Okay, so Leo. Hello my dear Leo, welcome or welcome back sa ating channel. My name is RJ, your tarot card reader. First 15 days of November, November 1 hanggang November 15, 2025. Let's go na tayo, my dear Leo. Umpisa natin ang reading mo sa pagkuha ng card sa area ng career, money and career, to be followed ng card sa area ng connection, and then tingnan natin yung overall na energy mo. Okay? So, tingnan natin. Okay, last shuffle na yan. Cut na natin into 3. Sa bagay na pre-shuffle ko naman na to kanina. Sinashuffle ko lang talaga siya for video purposes. Okay? So, let's go na tayo, my dear Leo. Kuha tayo ng card para sa area ng iyong money and career. Tingnan natin. Leo. Uy, stuck na energy, my dear. Stuck na energy to sa area ng iyong career. May mga scenario, my dear, sa area ng iyong career. Posible may mga decision making ka noon, in the past, na nakakaapekto pa rin sa'yo hanggang sa ngayon. Pero sa energy kasi nito, parang sinasabi na it's about time for you, my dear Leo, to let go with this energy. Okay? Kung meron ka mga past mistakes, meron ka mga regret, okay, kung ano man yan, my dear, it's time for you to let go kasi there is a possibility. Dito lang ako tumitingin, my dear, dito sa Ace of Cups, kasi Ace of Cups to eh, okay? And although yung Three of Cups, kung titingnan mo kasi sa tarot, yung Three of Cups, maganda siya eh, celebration yung success. Pero siguro sinasabi mo sa sarili mo, bakit kaya ganito? Bakit ganun? Bakit nagkaganyan? Bakit hindi naging successful? Or bakit hindi pa rin ako sumasuccess? Yung mga ganon. Okay. So baka may mga ganon na eksena. Tingnan natin yung ilalim. Justice. Okay. So sa first 15 days of November, posible, my dear, na maramdaman mo na, alam mo, parang self-pity. Yun ang nakukuha ko dito. Yung parang bang, ang lupit-lupit naman sa akin ng tadhana, yung mga ganon, ang dami ko ng tumbling, ang dami ko ng split. Posible mo maramdaman yun, my dear. Okay. Pero sa other side, dito ako nakafocus eh. Dito sa cups na nakalutang kasi this is Ace of Cups. So, ito ay parang ano ko lang, I'm just trusting my intuition, my dear Leo, na baka siguro lalong bumibigat yung flow ng career mo is because parang hindi mo siguro ma-accept or walang acceptance na nangyayari, my dear, sa area mo na talagang nagkamali ka when it comes sa decision making. Yung mga ganun. Kasi normal lang naman yan na nagnegosyo ka, hindi nag-work, yung mga ganyan, tapos o kaya naglabas ka ng pera, tapos hindi bumalik yung pera, yung mga ganun, o kaya you put a lot of effort or work sa isang bagay. Kasi posible din naman, my dear, na you put a lot of ano daw? You put a lot of effort and work sa isang bagay, pero tumataas naman yung living cost mo. Kung dati hindi ka kumakain ng steak, ngayon baka kumakain ka na ng steak. Yung mga ganun. Okay? Kasi nangyayari sa akin to, dear. Okay, minsan sinasabi ko sa sarili ko, ano ba yan? Work ako ng work. Pero bakit ganun? Parang wala nangyayari. And then, nare-realize ko na, ay, kasi noon, masaya naman na ako kahit gulay-gulay lang, kahit ganito-ganito. Ngayon, kumakain ako sa ganito, kumakain, yung mga ganun, o kaya bumibili ako ng mga ganito. Dati, di ba? Yung nag-upgrade ka ba? I hope nagigets mo ibig ko sabihin. Yung ganun, okay? So, nag-aano lang ako, nagko-conclude lang ako na kung bakit parang pakiramdam mo siguro sa kabila ng tumbling mo at split mo, eh wala pa rin talagang nangyayari. Kumbaga tinutulungan kita dito, my dear, kasi baka nasa iyo din ang mali, di ba? Maybe lang ha, maybe. Baka mabait naman talaga sa iyo ang universe and nasa iyo lang talaga yung mali, okay? Baka masyado kang giver, masyado kang, di ba? Masyado kang generous, yung mga ganon, inuuna mo yung ibang tao kaysa yung sarili mo, yung mga ganon, okay? So anyway, ano ba yung meron dito? Inabot na ako ng 4 minutes kachichika ng kachichika. Yun nga, baka maramdaman mo, my dear, na parang hindi pumapabor sa'yo yung tadhana na maski anong gawin mo, yung parang nagsiself-pity ka, okay? So let's go tayo sa area ng connection. Dito, my dear, family, friends, and relationship is welcome. Depende, my dear, sa sitwasyon mo, okay? Kasi hindi naman lahat sa inyo ay in a relationship. Okay, so tingnan natin ito daw. We have here the energy of the Four of Wands, okay? So maganda to. I love yung energy kasi parang nakukuha ko anytime soon, parang meron magkikita. Parang ganun, parang meron mag-anak or magkakilala na magkikita, my dear. Yun ang nakukuha ko. Okay? If just in case meron naman mga away, hindi pagkakaunawaan, I can feel na parang meron mga mariresolve din na issue dyan. Ang ganda ng energy ng, ayan, justice pa rin yung nasa ilalim, okay? So, ang ganda ng energy. There's a tendency din baka meron din mga marriage, okay? Kasi connection to eh. So, posible sa relationship baka meron mga ikakasal, meron mga papasok na sa relationship, okay? Actually, yung kasal is medyo parang nandun siya sa area na parang siguro baka kasal kayo, tapos lately parang sinusubok kayo ng panahon, lagi kayong away bate, yung mga ganyan, tapos posibleng kasal kayo or live-in kayo, no? Kasi hindi naman lahat kasal. So, posibleng kasal kayo or live-in kayo, tapos lately parang sinusubok kayo ng panahon, tapos, maganda yung first 15 days of November kasi parang medyo may mga issue na close na. Okay, maganda siya. Pero at the same time, nakukuha ko rin sa card na to na may posibilidad na meron mga like friends, family, gano'n na baka matagal na kayong hindi nagkikita, yung mga gano'n, tapos magkikita kayo, yung mga gano'n. Yun ang nakukuha ko dito, parang may pagkikita na mangyayari, my dear, sa card na to, no? Pero doon pala, my dear, sa energy ng pagkakaayos, pagkakabate, maganda na yon. And at the same time, para doon sa mga single, baka this is the time na maramdaman mo na, parang gusto ko nang pumasok sa relationship, parang gusto ko na magka-jowa, parang gusto ko na magka-love life, yung mga ganon. I just hope, my dear, ha, I just hope, my dear, na papasok ka sa relationship hindi dahil nahihirapan ka sa buhay. Okay? Kasi madalas may mga ganun eh. Papasok ako sa relationship kasi gusto ko makahanap ng yung katuwang sa buhay. Okay naman yun. So kung ganun yung magiging mindset mo, my dear, maging maliwanag doon sa partner mo na, oy, kaya kita ginojowa kasi hirap ako sa buhay, yung mga ganun. Kaya kita pakakasalan kasi hirap ako sa buhay, yung mga ganun. Gusto ko talaga, para maging maliwanag doon sa kabilang side na, okay, pag pumasok ako dito sa relationship o sa area of responsibility ni Leo, talagang obligation to the max talaga ito, okay? So, yun ay medyo hinighlight ko lang, okay? Pero maganda tong energy ng connection over here kasi may pagkakabate, meron mga nagkakaayos, meron mga magkikita ulit. Sa mga single, there's a tendency na parang gusto mo na pumasok ulit sa relationship. Ang ganda, my dear, okay? I just love this energy. Yun nga lang, medyo hinighlight ko lang, my dear, na sana papasok ka sa relationship hindi dahil naghihikayos ka sa buhay, my dear. Kung hindi ka talaga mapigilan, pakisabi na lang talaga yan dyan sa partner mo talaga na, oy, kaya kita jojowain kasi kailangan ko talaga ng katuwang sa buhay. Kasi baka yung partner mo o yung jojowain mo, my dear, is ang gusto niya lang talaga is lovey-dovey lang. Okay? So at least aware siya, di ba? Okay. So let's go tayo, my dear, sa overall na energy mo. Tingnan natin. We have here the Knight of Swords, aggressive na energy. Hindi to maganda dito, my dear. Meron mga bagay talaga when it comes sa area ng mga gusto mo mangyari sa buhay ang hindi mo talaga mamamadali. Okay. Ganon din, my dear, sa pagpasok mo ng relationship. Wag mo din, ano din yan, na i-push ka agad. Ay, ganon. Kaya nga sinabi, nag-warning na ako kanina eh. Kasi aggressive yung energy mo pala eh. Kaya pala nag-warning na ako. Okay, baka sasabihin mo, ay, gusto ko to kasi ganito, ganyan, ganito, ganon. Oh. Tapos, pag ayan na, hindi ka na naman makalabas ulit sa relationship kasi wala na, committed ka na. Okay, so tingnan natin, my dear, ha. Wait lang, ha. Let me see, ito yung two cards natin. We have here the Six of Pentacles. Ayan, okay. Balance lang talaga, my dear, sa usapin ng pinansyal. Matuto ka lang talaga mag-handle talaga ng money. And you need to learn from your past mistakes. Yun ang nakukuha ko dito over here. Ang first 15 days of November is more on learning from your past mistakes. And this is the time, my dear, na matuto ka talagang magtabi. Matuto ka talagang magsinop. Eh, kaya siguro, tumbling ka ng tumbling, split ka ng split sa trabaho, lahat na ginawa mo, lumunok ka na ng baga, nagtulay ka na sa alambre, tapos sasabihin mo, parang wala naman nangyayari ngayon kasi hindi ka siguro nagsisave.
'Di ba? Baka wala kang savings, 'di ba? Baka wala ka talagang tabi. Okay, so ayan, baka sinasabi dito na baka you need to learn how to handle your money properly. Okay, dito naman, my dear, meron ka dito mga past issue, my dear. Hindi ko talaga nire-recommend na pumasok. If you are single and you're watching this, hindi ko talaga nire-recommend na pumasok ka talaga sa loob ng relationship. Maliban na lang ko talaga magiging direct to the point ka talaga dun sa partner mo. So kung hindi ka talaga, ewan ko ba, yun ang nararamdaman ko. Kung hindi mo kaya na maging prangka doon sa partner mo na, oy, kaya kita ginowa kasi ganito, kailangan ko talaga ng katuwang, yung ganun. Hindi, kasi parang pakiramdam ko parang hindi ito mag-work. Kahit na sabihin natin na nakakakilig. Okay? Sa relationship, if you are in a relationship, this is the time na maging open. Okay? Maging open ka talaga sa partner mo talaga about things, mga bagay, para mai-close na yan. Okay? Mai-close na. Yung pag-usapan ninyo, alam mo ba, darling, tinitiis ko lang talaga, pero tuwing umuutot ka talaga, ang sakit talaga sa baga. Hindi talaga ako, yung mga ganon, no? Yung mga simpleng mga ganyan. This is the time na pag-usapan talaga ninyo yung mga issue sa loob ng relationship. Pero if you are actually single, my dear Leo, hindi ko talaga nire-recommend over here na pumasok ka talaga kaagad sa relationship. Kasi sa energy ng Nine of Wands, parang meron ka pang pinagdadaanan, parang may something pa talaga sa'yo. And I have this very strong feeling, my dear, na baka yung partner mo, kung sino man ito, itong jojowain mo o ito nanliligaw sa'yo, ay hindi naman talaga 100% makakatulong sa kung ano yung pinagdadaanan mo as of this moment. Okay? Baka makatulong lang siya sa una, pero sa bandang huli baka hindi na. Okay? And baka yun ang maging pressure cooker sa relationship nyo. Okay? Wala lang. Yun talaga nakukuha ko, dear eh. Okay? Yun talaga nakukuha ko dito. Okay? So, tingnan natin. Let's go na tayo. We have here the Queen of Wands. Unstoppable yung energy mo, my dear. Pag ginusto mo, ginusto mo, my dear. Okay? So, Wag padalos-dalos. Okay, very aggressive yung center cards mo. Wag masyado magpadalos-dalos. Okay. Tingnan natin. We have here the energy of the World card. My dear, alam mo yung career, maganda siya. I love yung energy ng career. It's just more on, matuto ka lang talaga mag-handle talaga ng iyong kadatungan, and matuto ka lang talaga dun sa mga past mistakes mo, and yung mga susunod na flow talaga ng life mo, yung mga susunod na mangyayari sa life mo, maayos na talaga siya. Okay, yun lang ang nakukuha ko talaga, my dear. If nagbigay ka sa isang tao, tinulungan mo isang tao. Kung nagbigay ka, hindi na-appreciate, tinulungan mo, hindi na-appreciate, hayaan mo na yon. At least nakatulong ka, at least naging part ka ng buhay ng tao na yon. Hayaan mo na, naibigay na, nangyari na. If just in case nagbukas ka ng negosyo, hindi naging okay, di ba, matuto ka na lang doon sa area na yon. Kasi ang ganda ng area ng ano mo dito, my dear. Sinasabi dito sa card mo na as long as parang magkaroon ka ng acceptance, okay, sa area ng iyong kaperahan, and hindi ka dito magpakain dito sa nararamdaman mo na ano ba yan, parang ang saklap-saklap naman, parang ako pinagsakloban ng langit at lupa, hindi yata ako mahal ni God, yung mga ganyan. As long as hindi ka magpadala sa ganyan na energy, my dear, you will be fine. Pero kung magpapadala ka sa ganyan na energy ay, Wala talaga. Frozen ka talaga dyan. Okay, mapaprozen ka dyan sa mga issue na yan. Okay? Sa energy, we have here the Nine of Pentacles, 999, my dear. Especially dun sa mga single. Okay, especially dun sa mga single, ayusin mo muna ang buhay mo. Okay, ayusin mo muna ang buhay mo, my dear. Kasi I have this very strong feeling, my dear, na parang hindi ka rin matutulungan. If just in case ang pinaka-purpose mo lang is papasok lang ako sa relationship para I can feel na parang hindi yun yung right solution para maayos kung ano, parang ayusin mo muna yung buhay mo, or if you have any traumatic experience from the past, galing sa ex mo, galing sa partner mo, i-get over mo muna yon. Kasi there's a tendency, my dear, na baka pumasok ka sa relationship ngayong first 15 days of November and then hindi na naman mag-work yan. It will just make the situation worse, okay? So yun ang nakukuha ko over here. Sa magkakarelasyon ha, sa mga magkakarelasyon, kasal man kayo or live-in man kayo or very very soon ikakasal kayo, this is the time talaga na maging open talaga ha, maging open, okay? Kagaya ng sinampol ko kanina tungkol dun sa utot, although nakakatawa yon, pero minsan talaga pinag-aawayan talaga ng mga mag-asawa yan, okay? So, sabi mo, darling, lagyan mo nga ng hose yung puwet mo, baho ng... Charot lang. <laughs> Okay, ano na, example lang yun. Okay, so let's go na tayo. Last three cards na lang tayo, dear. We have here the energy of the Seven of Wands. Okay, we have here the energy of the Three of Wands. Okay. Kunin pa natin yung last card natin dito. Last card para closing na tayo. Masyado na mahaba yung ating airtime. Let me see what is this. And the energy of the Judgment. Okay, my dear, sa energy ng career, this is the time na siguro tanggapin mo na meron ka ring naging part kung bakit ganyan nangyayari sa life mo. Okay? Kasi siguro just to make a change, my dear, na lagi tayo ako, kasali ako dito, my dear, lagi din ako naninisi ng ibang tao pag may nagkakamali, pag merong mali na nangyari sa buhay ko na, ay, kasalanan kasi ni ganito, kasalanan kasi ni ganyan. Pero just for a change, siguro, isipin mo, my dear, sa first 15 days of November na hindi mangyayari yung isang bagay na yon sa area ng money and career mo kung hindi mo rin hinayaan. And sa area, my dear, ng... Actually, maganda yung area ng connection. I love yung energy ng connection. It is just more on meron lang talagang mga something. Okay, like sa relasyon, this is the time na magkakaayos kayo. Pero this is also the time na mag-i-build yung trust, yung honesty. Okay, yun na nakukuha ko over here. Sa mga single out there, this is also the time na kung papasok ka sa relationship, kasi sabi ko meron kang unstoppable na energy, hindi ka talaga papipigil. This is the time na parang Let go from any traumatic talaga. Okay? Any traumatic na, kasi pakiramdam ko talaga parang mauulit lang, my dear. Magjojowa ka ngayon, then eventually maghihiwalay kayo and same reason lang din kung bakit kayo maghihiwalay. Kasi bakit hindi ka pa nakaka-move on doon sa past na issue. Okay, yun na nakukuha ko. Okay. Pero sa magkakarelasyon, this is a really, really good time para i-ano pa yung connection, magkaayos pa yung connection, okay? There's a tendency din, my dear, na mag-cross yung landas ninyo. O kunyari, matagal mo nang hindi nakikita, kaibigan, kumare, yung mga ganyan, mag-cross yung landas ninyo, my dear. And this is also the time na mapag-usapan kung ano yung mga, baka meron kayong mga dating mga misunderstanding, mga miscommunication, okay? This is the time then, my dear. Pero, isa lang ang iiwanan ko dito, my dear, you need to be open-minded then, my dear, na pumapasok ka sa panibagong chapter ng life mo. Hindi pwede na magpapasok ka sa panibagong pinto tapos mayroon ka pa rin mga dala-dalang galit, kung ano-ano, okay? Hindi pwede yon. Bottom deck of the card is the energy of the Six of Cups, energy ng nakaraan. This is the time, my dear, na meron magko-close na chapter ng past and meron magbubukas na something new. Pero ang lakas ng energy na yung iba sa inyo, papasok talaga sa pintuan ng new, pero nandun pa rin. Alam mo yung typical na magkakaayos kayo magjowa. Kunyari mag-asawa kayo, magkakaayos kayo. Pero isang pagkakamali pala ng asawa mo, ayan ka na naman ulit. Ay, inungkat mo na naman ulit. Talaga ang Webster Dictionary talaga, oo. So, i-close mo yung mouth mo talaga, dear, ha? Talaga, mauulit na naman yan. Magkakabati kayo, mag-aaway kayo, magkakabati kayo, mag-aaway kayo. Okay? So, iwasan natin yung loop, iwasan natin yung circle, my dear, okay? Ganon din, my dear, if mag-start ka rin dito sa career mo, mag-start ka ng business, mag-start ka ng ano, pero nandun pa rin talaga yung energy na nakaraan, okay? Papasok ka sa isang negosyo, tapos nandun pa rin yung energy na talagang pagkalugi, pagkasawi, okay? Just learn from that, okay? Ang haba na ng reading natin, ang haba na ng exposure, okay? I have to go, my dear Leo, I have to go, okay? So, my dear Leo, ito ang reading mo para sa iyong first 15 days of November. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.